Pero wala na madaanan guys. Grabe ang baha, umabot na dito. Grabe guys, oh. Talagang malakas na. Yan, yan, gagawa na naman sila. Hello guys, good morning. Yan, mas maganda na ang araw dahil ano, wala na ang bagyo, maliwanag na, may araw na. Kaya, at saka humupa na yung baha guys, yan. Pero, as usual, nawawala talaga yung tulay dito namin. Yan, natatangay talaga to pag may baha. So, pati na rin yung madaanan namin sa tulay, nawawala pag nagbaba talaga. At, at saka nung araw, ta, nung nagbagyo, talagang malakas talaga yung baha. Kaya yung ginawa, yung ginagawa naming daan talaga nawawala. Kaya ang ginagawa naman nila ngayon, yan, hindi klaro, ay gumagawa na naman sila ng daan para sa mga guests natin na pupunta dito para hindi na sila mahirapan sa pagtawid ng ilog. Dahil pahirapan talaga guys pag ano, nawawala na yung daan. Talagang tatawid ka sa ilog at mababasa ka. So yun, ginagawa nila is binabalik na naman nila sa dati. So paulit-ulit na lang talaga to. Yan. Guys, gagawa na naman ng daanan para sa mga sa mga guests natin. Dala, alam niyo na pagbaha, natatangay talaga yung ano, ginagawang parang daanan. Yan, yan, gagawa na naman sila. Paulit-ulit na paggawa. Yan. Para may madaanan tayo kung papasok kayo dito sa Hinaguan.
Yan. So yun na nga guys, schedule namin for laba today dahil ano, two days kami, actually Monday talaga yung schedule namin for laba. Pero, pero nung Monday, yun nga, may bagyo. So alam mo na, malakas ang ulan. So, pinaspon namin yung paglaba namin. So, by now, yan. Maglalaba naman kami ni Britney. At saka, birthday ngayon ni Jigjag. So, dapat early, early kami matapos. Kasi early kami matapos. Para mamaya, party-party na naman sa birthday ni Jigjag. So, minamadali namin yung paglalaba ngayon, guys. So guys, balikan natin yung ginagawa nilang daanan na naman. Ayan guys, oh, tangay ang tulay. Buti na lang at ano, may lubid to at nakatali yung ano, balsa natin. So if ever magbaha, hindi talaga na nadadala talaga. So wala kaming tulay. Yan yung ginagamit namin. Pero ito, mababasa pa rin tayo dito. At saka, sabi na, sabi ko kan, sabi ko nga, nawawala talaga yung daanan dyan. Yan. So, binabalik na naman nila. So, another trabaho na naman to. <clears throat> So, balikan natin guys. O, ito yung maano, balsa. Ay, <laughs> tulay pala to. Balsa. Tulay pala to guys. So, makakadaan naman yung mga guests natin. Pero surely, mababasa talaga sila. Ito na yun, oh. Yan. So, malaki-laki trabaho talaga to. At hindi naman kami makagawa ng para ano, permanenteng daanan guys. Then nawawala talaga. Yung una nga sinimento to namin dito, oh. Pero yun pa rin, nawala pa rin. Nadadala pala talaga ng lakas ng baha. Ayan, oh. Pag lumalakas talaga ang baha, wala talaga, wala talaga. So yun na to. So pwede na makadaan ng mga guests natin. Yan o, ang laki ng batong ano niya. Dala niya. So update dito, pwede na tayo nating makadaan. Hopefully, mamaya o sa susunod na araw, uulan lang at hindi na sana babaha dahil mawala naman to. Sayang yung mga pinahirapan nila. Yan. Yan, makakadaan na.
So yan, sa lahat ng mga guests natin, o baka mahulog ako. Pwede na puntahan ang Hinaguan Nature Park dahil may, mada may madadaanan na tayo. Ayan guys, may madadaanan na tayo. Later, ibabalik na tong tulay na to. Mamaya. Dahil mas malapad kasi to kaysa sa yung isa. So mga guests natin dyan, pwede na tayo magbisita ulit sa Hinaguan Nature Park. At tuloy muna ang labahin namin doon kay La Britney. Dito na side, maglalaba kami. Yan. Eh, thankfully, okay na yung panahon guys. Sana hindi na uulan mamaya at sa mga darating na araw. Yan. Yun guys, binalik na nila ang tulay. So may madadaanan na tayo guys dahil nakabalik na yung tulay. Yan, tapos na kami maglaba. Oh, di ba? Have a good day. Wala nang bagyo. Yan, okay na. Pwede na tayo makadaan. Yan. Yan, guys. Pwede na kayo makabisita dito. Yan. Pero mag-ingat pa rin sa pag-step ng mga bato-bato. Yan.